Bali ngayong araw po ay magre-rescue na naman po tayo ng farm dahil ang kanilang mga manok ay unti-unti pong namamatay. Uh, tutulungan natin yung isang farm na isurvive yung kanilang mga alagang manok. Kaya susolusyonan po natin yung... Bali ang nakikita ko po sa mga manok po ay mahina po ang kanilang resistensya. At ang nakita ko po na isa po sa dahilan kung bakit bumababa ang produksyon ng mga manok po nila ay naabot na po nila ang molting period o pagpapalit ng kanilang mga balahibo. Kaya bumababa po ang kanilang production o egg production. Dahil kapag nag-molting period po ang ating mga manok ay lahat po ng nutrition po na na-adapt po ng kanilang katawan ay napupunta lahat po sa pagbuo ng bago nilang balahibo po. Ganun po. Kaya bumababa po talaga ang production ng ating mga manok pag nag-molting period po sila o naglalagas ang kanilang mga balahibo o nagpapalit ng kanilang balahibo. Kaya ang dapat natin gawin ay palakasin natin ang kanilang resistensya. Bigyan natin sila ng multivitamins para makabuo sila agad ng bagong balahibo at babalik ang dati nilang production. Ganun lang po ang tamang diskarte.